Pwede ako dito umupo eh.
Nanay mo.
Ah, dito ka, ate. Okay kayo.
Wala, wala.
Ayan.
Mama, lingkod ba tayo mag-picture man daw?
Bong.
Oh, makita.
Makita ka ba?
Bril, basta di makita. Ako pinagara. Aray. Ay, sa pagpun.
Ilan tong sa'yo? Ay, naka-video
Ate, asa man malingkod.
Ah, dito ako sa gilid.
Makita, makita.
Okay na.
Okay, one. Hindi ba ulitin?
Teka lang, naka ten man to.
Okay, okay.
One, two, three.
ten, eight, seven,
Makita na ang mama sa panigunggong.
Okay na, okay, klaro na.
six, five, four, three, two, one. Okay. Kapa.
May kay, may kay.
Murag tabi
Makita si mama, nasa pungan.
Dito ba sa gitna, te?
Diyan ka na eh.
Sa gitna kaya, te, no? Maganda sa gitna.
Balik ko, ang kita ba?
Dapat sa gitna ang kamera doon, no?
Hindi.
Lingkod lang daw, Gong.
Hindi makita si mama.
Arte talaga nito mga
Lingkod kayo ba?
Tabi
Si Elmero ba? Maarte ba? Gusto kayo mag-set dito.
Yan, kita yan na.
Kita kaya si Bunso.
Ang jacket.
Kita, uy. Kita ka tanan eh. Patay ko sila.
Ang jacket to.
Ha?
Tanggalan jacket.
Kani, kani diri kita.
Yung jacket ni
Kita. I- Ikat ko?
Oh, ikat.
Ikat na lang mamaya sa ano. Pag ano, i-crop na lang.
Maputol.
Yan. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Okay.
Okay.
Isa pa ba?
Sige pa.
Sige, isa.
Ano?
Ah, diri na lang ta.
Sige, para wala na remembrance.
five seconds na lang.
Kita maligo.
Tagal ng ten eh.
Sige.
Five seconds. Ang galing ko itong
Dito, wait lang, G.
Ang tangkad ni ano, ni Dave, naki, na, hindi na makita yung zero. Nasa ulo niya.
Ano yan?
Tangkad kayo bataw.
Five, four, three, two, one. Okay.
Eh,
One, two, three.
Babae, babae. Lingkod.
One, two, three.
Ito daw wala babae.
Ang mga babae, lingkod.
Pikas.
Babae sa likod.
Lalaki na.
Oh, sige. Mga babae daw, likod.
Yan.
Bagay
Ganda. Okay. One, two, teka lang. Five, four, three, two, one. Smile. Isa pa. Five, four, three, two, one. Waki!
May kay, may kay, may kay.
Mikay! Waki daw! Two, one. Waki! <laughs> Oh, isa pa. Four, three, two, one. Smile. Okay.
Oh, mga apo, mga apo!
Mga apo, mga apo, mga apo.
Asin Yusing.
Asiusin mo na.
Oh, ano na lang eh.
Dito lang, dito.
Insert na natin.
Dito. Hawani gamay dia. Hawani gamay dia para kang musing.
Nagpis na oh.
Aruna, nakagano, no?
Si Aruna oh.
Si Aruna, oh.
Oh, smile na si Aruna.
Si Aruna, nakagano, no?
One, two, three. Okay na na, okay na.
Okay,
Sige, sige.
Ganyan na lang.
Ganyan na lang.
Game na game na oh.
Bigay mo na.
Okay.
Ayo.
One.
Iyo, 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 iyo.
Si Kuan, si.
Dali, one. Ay, i-click ko lang. One, two, three. Smile! Nag-iyak na.
Okay na yan.
Okay na. Mikay, Mikay. Apil na lang ko.
Dua, dua, dua.
Sige, apil na lang ko.
Boss,
Apil na lang.
Apil na lang mo.
Apil na lang, apil na lang.
One, two.
Mama, iti.
Mama, mama na lang, mama.
Mama, mama.
Mama na lang, mama na lang.
Swerte, swerte.
Sang ichi ni.
Okay. Okay, okay.
One, two, three.
Ni, Ichi. Okay.
Ah,
One, two. Kuha na.
Iya, iya,
Sang, ni, Ichi. Ang bilis eh. Kasama si Hamo.
Morite mo na.
Hindi pwede.
Pwede.
Ah, mama, mama, mama.
Mama na lang, mama.
Ay, kasi kuha passport na. Kuha passport Gusto niyo kuha passport.
Apil na lang si mama. Okay, okay.
Dalawan.
Ha?
Gipa, gipa ano Gilaan sa babaw.
Ay, okay na, okay na.
Okay na, ana na lang.
One, two, three, smile.
Hatsara, hatsara, hatsara.
Okay.
Hatsara, kuchi, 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 papa. Ay.
One, two, three, smile. Smile.
Okay na. Okay na, okay na.
Okay na.
Okay.
Manghilak ko ka po.
Si Jose na lang, si Jose.
Oshi nga wala eh.
Si Jose may wala.
Pasabay, tato ni Muma. Para makakuan to si Jose.
Si Aruna, nakaganon pa.
Di pa itong guys, oh.
Sanay eh.
Saro na,
Kaway! Kaway!